Hello guys, ayan, magawa ako ng daing na bangus. So ito yung lalagay ko. Ang cute ng lagayin ko ng bitchin guys, no? So yung bawang na yan, yung pinakaunang balat, hindi ko sinasama. Pero yung pinakaloob na balat, yun ang sinasama ko pagka ako'y nagpipitpit ng panimpla para sa daing. So ayan guys, pamintang, durog, tapos yung suka na tuba na may nakababad na nasili. Tapos nilagyan ko yan guys ng asin. Tapos lalagyan ko ng patis mamaya, pero tirisin ko muna tong bawang. Ayan. Nalagyan ko na to ng patis guys. Ayan, mekos-mekos ko lang yung timpla. Tapos nilagyan ko ng konting aji para mapatay yung bacteria. Din ganyan ako magdaing ng bangus guys. Ayan. Hindi ko tinanggalan, hindi ko pinaboneless para yung tinik makain ng pusa ko. So ayan guys. O diba, ganyan ako magtimpla ng daing. So ganyan lang, dalawang pirasong malalaking bangus tapos pinahit at ihati ko sa gitna. Ito ay bangus dagupan. Pag bangus dagupan kasi masarap talaga. So namili ako kanina. Iba ako mamili guys sa hapon kasi nga mas maraming discount pagkahapon. Sariwa pa yung isda guys ha. So ganyan ako. So doon ako sa suki ko. Mas mura kasi pagka pasara na sila. So ayan, sariwang sariwa pa yan guys. So ayan, ibabad ko muna ng konti and then itataob ko uli mamaya-maya para mag-absorb yung lasa nung bangus. Iba talaga, tsaka malasa yung balat. Pero pinakaliskisan ko naman yan. O diba? Tapos maya-mayang konti, ano ko naman yan, itaob ko naman. Para talagang lasang-lasa. Ganyan ako guys pag daing ng bangus. So ayan, itataob ko na. Ayan guys, ganyan ako, itaob ko lang yan. And then ilagay ko na sa ref. So ayan guys. Then ito guys, nag-ihaw ako ng talong. Pritong dalagang bukid. Ang sarap niyan talaga guys. Ayan, mag-ensalada akong talong. Itlog na pula, pero madaya yung binilhan ko. Isa lang yung nagmamantika. So ayan guys, ang sarap, yummers. Ensaladang talong. At yan, itlog maalat. May tirang tuyo ka nung isang araw. <laughs> Kain tayo guys. Ayan guys, wala tayong tipid-tipid sa... Mahirap kasi mag-diet guys pagka hindi pa tamang panahon. Mas masarap mag-diet yung over-over na yung pera mo, wala kang iniintinding mga obligasyon na priority. Mas masarap kasi yung gamit na gamit yung utak mo, marami ka pang iniintinding bayarin. Baka tayo ay alam mo na. So kailangan mo ng kumain mo na hanggang o ano pa ngayon, dami mo pang iniisip.
Pag marami na tayong pera guys, pag sobra-sobra na talaga yun. Magtitipid na talaga ako, di na ako kakain ng kanin at talagang sarili na yung ano, alam mo nyo na, figure. So yun guys, di muna ako mag-diet ngayon. Mahirap mag-diet pagka ikaw ay maraming iniisip. So alam natin guys, dahil hindi ko kayang mag-diet, inom pa rin ako nitong juice guys. So hindi tayo, sarap kasi kumain. Dahil ang sarap kumain guys. Ang ulam ko ay, ayun, basta. So iinom lang ako nito. So sa mga gusto nito, sa comment section kung saan kayo. O asa mo makapalit guys. Nga legit. Pwede pod mo mulaag sa akong shop. Di na nako butag yelo guys kay perting dugbog nawa sa ang lamig kasi ng ano, tubig. Malamig din ang panahon. Gusto ko lang mag-relax. Ito talaga iniinom ko pagka, ang tawag nito, pagka wala akong coffee na macchiato. Pero meron na ako eh. Nasa tindahan, nalimutan ko lang magdala. So ito yung iniinom ko guys. Sobrang sarap nito guys. May cucumber kasi siya, tapos may lemon. Sa ang kagandahan niya guys, may yogurt. So ngayon lang ako nakakaano na may yogurt pala ang ano. May yogurt powder, di ba karamihan nato sa bote. Sarap talaga.